Habang sumakay na sa eroplano asawa ko, sumakay rin ako sa ibang eroplanong may matulis na tuka. Tawagin mo na lang akong Loida. Taken na at sa paningin ng marami ay tila perpekto ang buhay. May asawa akong nagtatrabaho sa Manila at kami biniyayaan ng ilang taon ng pagsasama, Ate Lai. Pero sa likod ng lahat ng ito, may lihim akong itinatago, isang lihim na nagdala sa akin sa masalimuot na sitwasyon. Noong nakaraang linggo, hinatid ko ang asawa ko sa airport dahil kailangan na niyang bumalik sa Manila para sa trabaho. Gaya ng dati, bitbit niya ang kanyang bag habang ako tahimik na naglalakad sa kanyang tabi. Nag-usap kami ng kaunti, ngunit dama ko ang lungkot sa aming dalawa. Ayoko sanang magpaalam pero kailangan niyang umalis. Nagpasya akong pigilan ang lahat ng emosyon at magpanggap na ayos lang ako pero plastic lang, haha. Pagkatapos niyang makapasok sa boarding area, Ate Lai, naghintay ako saglit sa waiting lounge. Ngunit imbes na umuwi ng diretsahan, nagdesisyon akong tumuloy sa isang lugar kung saan may naghihintay sa akin. Alam kong mali ito, pero parang may nagtutulak sa akin na gawin iyon. Ang katotohanan, may matagal na akong lihim na relasyon sa isang tao since March 2024 pa, isang taong nagbibigay sa akin ng ibang klaseng saya at kilig na hindi ko maramdaman sa asawa ko. Pagkalipas ng ilang minuto, nakatanggap ako ng message mula sa kanya. Nandoon na siya sa napag-usapan naming lugar. Sa sobrang kaba at excitement, nagmadali akong sumakay ng tricy at tumungo roon. Sa bawat segundo ng biyahe, kumakabog ang puso ko. Hindi ko alam kung dapat ba akong matuwa o matakot, Ate Lai, sa ginagawa ko pero palagi ko naman tong gawa kada uwi ko galing Manila. Nang makarating ako, nakita ko siya, ang lalaking lihim kong minamahal. Hindi ko napigilang ngumiti habang papalapit ako sa kanya. Pareho kaming masaya na muli kaming nagkita. Nagkwentuhan kami, nagtawanan, at tila nawala lahat sakit sa aking balikat. Sa mga sandaling iyon, nakalimutan ko ang asawa ko na nagbiyahe papuntang Manila, ang pamilya ko, at ang mga responsibilidad ko. Ngunit habang tumatagal ang aming pag-uusap, unti-unting bumabalik ang katotohanan sa akin. Nakagawa na naman kami ulit ng milagro, Ate Lai. Napagtanto ko ang bigat ng kasalanang ginagawa ko. Nariyan ang asawa kong nagtatrabaho ng todo para sa amin, nagtitiwala sa akin, at walang kaalam-alam sa aking pagtataksil. Nariyan ang aming mga pangarap na sabay naming binuo, ngunit tila ako na mismo ang gumuguho sa pundasyon ng aming relasyon. Habang sumakay ako ng bus pauwi, dama ko ang matinding konsensya. Paano ko nagawang ipagpalit ang asawa ko? Bakit ko ito nagawang lokohin ang taong nagmamahal sa akin ng buong puso? Hanggang ngayon, dala ko pa rin ang bigat ng kasalanan kong ito. Araw-araw akong nagigising na may takot at pangamba na baka malaman ng asawa ko ang totoo. Gusto kong magsisi, pero alam kong ang mga sugat na iniwan ng aking pagtataksil ay mahirap nang maghilom.
Alam kong mali ako at sa bawat araw na lumilipas, pinagbabayaran ko ang aking kasalanan sa katahimikan. Hanggang dito na lang, Ate Lai, maraming salamat.